Nakapagsiwalat pa ng dying declaration ang market guard na pinagbabaril sa National Highway ng Barangay Buayan sa M'lang, Cotabato bandang alas siyete ng umaga nitong araw ng Linggo. Ito ang inahayag ni M'lang P N P Town Chief Police Lieutenant Colonel Rilan Mamon nang nakapanayam ito ng Radyo Bida kung saan nabanggit pa umano ng biktima ang pangalan ng sospek bago siya nalagutan ng hininga. Kinilala ang biktima na si Jose Ray Espanyar Casipe, limampu't tatlong taong gulang, isang market guard at residente ng Lipaga, M'lang. Lumalabas sa investigasyon ng P N P na pauwi na ang biktima nang sinundan ito ng sospek na kinilalang si alias David na isang negosyante. Matapos matamaan sa likod ay nakabawi pa ng pagpapaputok ang market guard laban sa sospek kaya agad din itong tumakas. Habang pinipilit na mabuhay at nire-revive ng mga responders ay naisiwalat pa nito ang pangalan ng sospek.
It is of great help sa ato ang ginapatigayon nga investigasyon since uh, nakahatag siya og uh, identity sa personality nga mo'y nagpusil sa iya.
Ang dying declaration ay isang ebidensya na tinatanggap ng korte kung saan ang isang tao na nasa bingit na ng kamatayan ay wala ng kakayahang magsinungaling pa. Nang makarating sa ospital ay idineklarang dead on arrival ang biktima. Agad naman nagsagawa ng hot pursuit operation ng P N P laban sa salarin pero wala na ito sa kanilang bahay at hindi rin makita sa iba't ibang bahagi ng M'lang. Personal grudge ang tinitingnang anggulo ng kapulisan sa pagbaril patay sa naturang biktima. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.